Ito yung pinaglipatan sa aming hotel, ayan. Nasa city mismo, I mean sa sentro.
Remix.
Ano din yung may-ari ng pinagstayan namin. Dito ba? Saan ba si ate? Ah, tama. Oo nga pala. Yung may-ari ng pinagstayan namin, sa kanila din yan. Grabe, kasi kagabi pa naman. May mga guest doon na takbuhan ng takbuhan, sigawan ng sigawan. Ng mga bandang 9, 10, 11, okay pa. Pero nung patulog na kami, mga 11:30. Hala, nagpatugtog pa. Ang lakas-lakas. Kaya, nagreklamo na si Juan. Tapos nung una, sinasabihan, siguro naka ilang beses, 3, 4, o 5, 5 beses daw sinabihan. Tatahimik ng 2 minutes. Tapos biglang ang ingay-ingay na naman. So, sabi namin, baka walang mangyayari. Ilipat nyo na lang kami. Ayun, nilipat naman kami. Buti na lang. Pero Diyos ko, dumating kami dyan almost 2 a.m. na. Buti nakatulog ako. Kaya medyo nasa mood naman ako ngayon. Saka hindi na masama yung pakiramdam ko. Pero maano niya sa ano ko na meron pa akong plema sa boses. Pero okay na yung lalamunan ko, hindi na masakit. Anyway, kung saan kami nag-breakfast kahapon, doon kami magbe-breakfast ngayon. Tapos magbe-birding kami. Ah, iba naman ngayon.
Hello, morning. What's this? Fish cake. How about that one?
Ah, fish cake. Chicken pa din. Yan, kayo ang kukuha. Ayun o, may cucumber. Pakuha. Dalawa lang. Okay. Ang galing, kami ang kumukuha. Okay, <laughs> sambal yun. Ang sarap. Oh, yan yung akin. Egg, fish cake, anchovy, peanut, sambal, cucumber. Ito ang ating chai. Favorite. Legit chai to eh. Sarap. Ang bilis lang lumamig ng chai. Kailangan inumin agad. Sa lamig ng panahon kasi. Nahulog.
Gusto ko yung anchovies nila walang ulo.
Oo nga no. Hindi pa na magtatanggal.
May tiyan, pero walang ulo.
Ayan, nandito na kami. Para siyang mga gubat. Ayan. May entrance fee na 10 ringgit. So, that's about 130 pesos. Pwede na. Tapos, <laughs> hinihingi yung passport number. Eh, naiwan namin yung passport sa hotel. Hindi naman kasi namin dinadala. Buti na lang dun sa e-travel app, <laughs> nandun pala yung passport number. Sabi pa, you don't have passport number? <laughs> Kakatawa, may bloopers ako. Sabi ko kasi, can I just put ID number <laughs> instead of passport number? Ayan si Mal. Ready na kami mag-birding. Ito na yung pants na binili ko sa Decathlon sa Kuala Lumpur. Pero yung pangtaas, bukas ko isusuot. Sa birding din kami bukas. Start na tayo. Samahan nyo kaming maglakad-lakad. May falls tayong mapupuntahan, di ba? Robinsons.
Pangalan, hindi, bukas pa yan.
Ay, Tarik. Tarik Falls.
Ano ba ito? Rimba something. Parit.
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 Parit. Parit Falls.
Rimba Parit Falls something.
Saan ang daan?
Ay,
Ay, yung pangalan niya. Pejabat. Hutan. Ano? Daerah Cameron Highlands.
ito pala ang
Yan. Yan yung aakyatin namin. Ito, tingnan natin yung map para hindi tayo maligaw. <laughs> Ayan, Parit Falls.
Parit Falls.
Maliit lang. Mga sabi nga ni Kuya, mga 15 minutes lang nasa falls na eh. Yan, ganito lang naman ang trip namin pag nagtra-travel, i-enjoy ang nature. Inuna namin yung Kuala Lumpur para relax-relax na lang after. Although medyo na-stress nga kami <laughs> kagabi. Pero tapos na yun. <laughs> Let's move on. Yan, ang sarap ng hangin dito. Since maaga pa tas mapuno. Sarap huminga-hinga, inhale, exhale. <sighs>
9 na, pero parang 7. Baka meron.
Ah, ang laki ng puno. Oh.
Parang ticket lang. Yun na pala yung permit na yun.
Ganda.
Ganda. Pwede yata mag-camping dito.
Ba't nakalagay doon ano? Doon.
Baka mali yung understanding namin. Kasi may mga ano.
Yan, may mga nagka-camping dito. Ang ganda. Pwede maligo. Siguro.
Pero kung pwede, baka maligo.
May parang mga ano dito, oh. Ano ang tawag sa ganyan? Pwede mag-picture. Tapos dun sa kabila, may parang bahay ng mga hobbits. Puntahan din natin. Aray ko. Nadadapa pa ako. Ayan. Ganda. Parang nest ng egg. <laughs> Ay, nest ng egg. Nest ng ibon. Ano ba? Nest ng egg. Sarili. Ang dami nagka-camping. Why? Pwede ata pumasok. Bukas naman. Oh, bukas naman. Ay, ang ganda. <laughs> Nakakatuwa. Oh, iba-iba. Ito yellow. Ito blue. Feeling ko nasa ano ko, Ireland. Tama ba? Doon ba yung may mga hobbit house? <laughs> Oh. Baka may nag-i-stay dyan. Ayan na ang aming susuungin. Magubat. Sana walang sawa. <laughs> Ayan. Ang daming pako. Joke lang. Kamag-anak lang ng pako yan.
O, di ba exciting? Oh. Nasa gubat talaga kami. And my obsession with bridges continues. Ayan. May bridge. <laughs> Ang saya. Ang saya-saya ko may ganito. Tawid tayo. Lupot. Sayang, hindi niyo ako nakita in action. Diyan. <laughs> Malambot kasi yung part na yan. So, kumapit-kapit kami sa gilid-gilid ng mga puno. <laughs> Dapat pala may action camera ako sa harap ng ulo ko. Para nakikita niyo yung struggle is real. Ayan. Ito paakyat na. Kaya, buti na lang may hawakan. Diyos ko, taas niya, no? Ito. Kailangan ko itaas yung paa ko. Tapos kapit. Nakaka 0.8 kilometers na kami. Wala pa ako nakukuhanan kasi ang lilikot ng mga ibon, Diyos ko. As in, parang hito. Likot-likot parang si Paris. Ang ganda dito. Salasalawit yung puno. Para silang nagbuhol-buhol.
Diba? Ganda. Narinig niyo yun? Ano yan? Eagle. Narating na namin ang summit. <laughs> Joke lang. Pero yan, nasa mataas na lugar kami.
So, punta dito.
Ganda. Kita yung ibang bahay. Close up ko. Ayan. Tapos may highway na dun. Ayan. Ang layo ng inakyat namin. It's 12 noon. Hindi mo mamamalayan yung oras. Gugulat ka na lang, ha? Alas 12 na. Lalo na malamig dito, tapos makulimlim, oh, maulap. Hindi namin namamalayan, eh, tanghali na pala. Enjoy naman kaya kahit may nakuha na ako isang ibon. May mga obstacle course. Kailangan umano, mag-duck. Psst ko. Ano ba rin? Yung dulo nito falls. So, tingnan natin. Nauuhaw na nga kayo, baka pwedeng inumin yung tubig. Struggle is real. Pero masaya. Na-enjoy ko yung hiking. Kahit wala akong nakuha ng birds. Ay, may magandang bulaklak doon. Wait lang, kunan ko. Ito, ang ganda.
Wild orchid. Wild na ground orchid.
Ay, pusa. Oh.
Ganun.
Wild orchid daw.
Ground na wild orchid.
Ganda dito, oh. Daming pine cone. Pine tree.
Ayun. Ano yung nakita natin kanina? Mountain Imperial Pigeon.
Struggle is real. Baba, oh. Buti merong ganito. Diba? Pwede na ako mag-ano. Ang tawag ko dito. Malapit na kami sa waterfalls. Kapag malamig yung tubig, ibababad ko yung paa ko para makarecover ka agad. Kasi napanood ko yan kay Matteo Guidicelli after niya mag-jogging. Nagbababad siya sa malamig na tubig for 1 minute. So, try ko kung effective, kung hindi ba sasakit yung muscles ko <laughs> mamaya. Kasi nararamdaman ko na ngayon ang sakit.
Ang naaalala ko sa lugar na to ay yung biyak na bato sa amin sa San Miguel dati. Aray. Ang taas pa natin. May nakita na naman akong bulaklak na ang ganda, oh. Hindi ko alam kung ano yan, syempre. <laughs> Ito na yung waterfalls. Magbababad sana ako ng paa, di ba? Eh, tingnan niyo naman, izo-zoom in ko. Ang daming basura. Bakit naman ganun, Malaysia? Pilipinas lang yan. Oh, ang dami. Tapos medyo may amoy. Parang medyo amoy imbornal. <laughs> Dito din may mga basura. Ayan. Smio. So, hindi na lang ako magbababad. Kami ay magla-lunch na. Good luck na lang sa paa ko mamaya. Baka pagdating sa hotel, mahabol pa. I-ano ko sa malamig na tubig. Yan na, palabas na kami. Yan na.